Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Makisagot, okay, you're under oath. Oh, hindi niya masagot, Madam Chair. May, pangatlong tanong ko, pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Eh, nagiging, nagiging selective kayo, ah, Secretary. Madam Next. Chair. One, one, one more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo? Uh, Senator, I'm not. One question. For the record, are you running for the Senate? Senate Senator, I'm not running for the Senate. Oh, Sec Rex, wag, wag niyong gamitin itong opisina niyo sa politika kung may plano ka pa sa politika. AX nga yan, di ba? Assistance in crisis. Is that situation? Yusek, pera nyo ba yan? sek. pera nyo yan? Madam sir, we don't treat it as our money. We know it's people's oh. money. That's why we're just... O, Madam sir, if you can recall, in the August... Yung because because of, politics. of politics! Patungkol ito sa reklamo sa iba't ibang parte ng bansa na... na iulat nga pong uh, na-hold no, at pinatigil ang uh, ng DSWD ang uh, AIC uh, payout. Uh, Secretary Rex Gatchalian assured us and promised that the DSWD will conduct payouts for validated list of qualified beneficiaries that need assistance. Madam Chair, karamihan po sa mga nasa lanta ng Bagyong Egay at iba pang kalamidad. no? Marami dito, mga sunog rin po at alam po ng ating uh, Crisis Intervention Division Chief niyan, Director Edwin Morata. At ang kadalasan dito ay mga indigent na nangangailangan talaga ng uh, agarang uh, tulong. Ang sinabi ni Secretary Gatchalian, just submit the list and the DSWD will pay them out. Nakapagsumiti na po ang mga LGUs ng listahan ng beneficiaries. Yung iba po ay na-validate na, pero hanggang ngayon karamihan pa rin po ay hindi na pay out. Uh, ano ba ang plano niyo po dito? Ilang beses na natin pinapalo up. Hindi ko alam kung bakit kailangan magmakaawa ang mga beneficiaryo na makatanggap ng tulong mula sa DSWD Mandato naman ito ng DSWD na tulungan po ang in crisis at mga nangangailangan. Mandato po ng DSWD na tumulong na walang pili. Kaya nga po nating tinawag itong AX Assistance in uh, Assistance to individuals in crisis situation. Similarly, Madam Chair, I have previously raised that there are LGUs which submitted list of individuals needing assistance but until now, the DSWD failed to validate the list. Nabig nagbigay rin po ang DSWD ng deadline at nakapagsumitin naman po ang mga LGUs ng listahan ng kanilang mga beneficiaris. Uh, kailan ho ba ito bibigyan ng ayuda mula sa X ang listahan ng qualified beneficiaris na naisumitin naman sa inyo sa deadline na kayo mismo ang uh, nag-set? Madam Chair, ako po'y kadalasan na tumutulong po sa ating mga mahirap nating kababayan nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito no personal ko ito hindi po ito mula sa DSWD yung mga grocery packs akin po yan pagkain pinapamiryanda ko sila pananghalian, vitamins mga face masks at uh, gusto ko talang tulungan sila yung mga uh, naging biktima ng sunog lindol putok ng bulkan buhawi at uh, iba pang disaster at Madam Chair, napag-alaman ko lang po na uh, pinagbabawalan po ng uh, DSWD na banggitin po ang aking uh, pangalan. May tanong lang po ako dito sa ating uh, Regional Director. Uh, to uh, Maria uh, Angela Gup Gupalan. Uh, go ka pala ma'am. Go ka rin pala. Ating uh, field office. May, may tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan? Pero sa ibang politiko, hindi po bawal? Um, Senator, you you're know, under I mean, oath po. Ah? You're under oath. Yes po. Um, akin po as regional director, wala namang wan pong um explicit na instruction na pagbawalan pero po sa akin dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa I think it's um best not to mention otherwise um baka po kasi kami mapag uh, Ma'am specific ito, po pag specific po ang pagbabawal ng pangalan ko Hin bawal banggitin ang pangalan sa totoo lang po hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging pantay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin. Bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Senator, wala po kung naalala na may explicit instruction na um, uh, parang yung sa inyo lang pong pangalan. Sigurado so, po kayo? How about One? sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos? Empleyado niyo po sa DSWD sa Alaminos. Wala kayo inutusan doon. Hindi kayo nag-conduct ng briefing? Nabawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi niyo kailangan banggitin yung pangalan ko. Hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan yan. Sabihin niyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno. Tulong po ito sa mga mahirap. U huwag lang po tayong maging selective, ma'am. Huwag niyo po haluan ng politika. Sa, sa totoo yes, lang po, Senator. ito pang pangalawa. Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal akong pumunta? Bakit si Senator Amy, our chairperson, pwedeng pumunta? Bakit sagot. you're under oath. Hindi niya masagot, Madam Chair. May pangatlong tanong ko. Pera niyo ba yan? Pera ng taong bayan yan, ma'am. Hindi niyo po pera yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget ninyo panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of uh, President Duterte, walang pinipili. An ang nagdala noon, si uh, Secretary Rolly uh, Bautista, isang uh, dating uh, sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin. Pero wag nyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag nyo naman sanang ipagkait na merong meron po akong gustong dalahin sa at natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung uh, uh kung gusto kong pakainin. Gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila, eh bakit niya naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi niya naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal. Uh, bawal. eh ngayon, nandito ang inyong uh, sekretary. Eh, pwede naman siguro uh, sagutin ng atin na uh, mahal na sekretary yan bakit po ganoon, uh, ganon sir naging uh, selective do tayo at uh, meron lang po ako isa site na isang instance limbawa dito sa ano sa isang lugar secretary rex sa mindanao merong judo and for payout na dapat nang ibigay sa kanila eh nung pumunta ka Naka-hold yun for how many months? And then nung pumunta ka. Dinoble mo. Dinoble mo. Dinagdagan di mo dinoble mo. Pwede pala 'yung ganun. Kasi ikaw 'yung uh, pumunta. Gerald Santos City, sir. Senator, this was during the earthquake. Hindi po. Recently lang po ito. Nagma'am, meron pong uh, due for uh, payout na po doon mga indigents, no. Senator, uh, maybe but... biktima po ito ng earthquake o Uh, disaster, due na po. So nag sila sa inyo, sir. Uh, matagal na po itong validated list na ito for, uh, for payment na po ito. Ngayon, nung pumunta ka, ah, sige, release nyo na. Release nyo na. Nung ni pinarelease mo, dinoble mo pa. So, ibig sabihin, pag kayo ang pumunta, pwede nyo palang doblehin. Pag, nagiging, nagiging selective kayo, ah, Secretary. Madam One, one, one more question. Hindi bayto na nagagamit sa politica ninyo? Uh, my politics. Yeah. A, Senator, I'm not. One question for the record. Are you running for the Senate? Senate Senator, I'm not running for the Senate. Oh, in I fact, I I, yes. And oh, okay. in fact, I even wrote all the public polling permits okay. to remove me okay. from the list. And then. Uh, and i communicated that so ja, many ja, times. Okay, so don't be selective. Alam ngan publico yan. Yeah. Uh, Kikinig ng publico natin. Senator, Senator, Madam Chair, if I may respond. First of all, wala ako, hindi ho ako pumunta ng General Santos this past couple of months. This year, if I can recall, pumunta ako sa si General Santos na nag-earthquake. Region uh, 12. 12 well, the last time was... Last year. Last year, late yeah, last, last, year, year, last year. Last year. Yes, last year. late last year, if I'm not mistaken. Yun, yun, yun pa yung September na mga uh, Senator, listahan. Yun pa yung September na listahan. Ang tagal na, validated uh, list na siya. Nagmamakahawa sa inyo from October, August, July, August, September hanggang umabot na lang ng well, kailan kayo pumunta ng center kung pumunta ko ako doon right after the earthquake twice. Ah, kailan nga po 'yun? Kailan ba 'yung earthquake? The earthquake was end of the year. Ah, remember, lumapit sa 'yung mga local officials and then you ordered them to release the uh, no, the the AX kasi lumapit sa personal, di ba? Senator, so, kailangan bang lumapit sa iyo personal? No, Senator, every, all the let me just qualify ho. Lahat ho ng binigay niyo na list sa amin, we're vetting it one by one. And we've already given you assurance that we will release it the, all the list that you gave us. Senator Rex, you, ah, sec, you secretary, check, Secretary, uh, I don't have any intention of running ah, the Hindi, kapatid mo yung kasama ko rito. Secretary uh, Rex Gatchalay, you check your record. Se, Senator, let me... General Santo City, meron silang validated list, napakatagal na nilang nag-antay, ilang buwan silang nag-antay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin, <coughs> Sen. Uh, Madam Chair, if I may just clarify ano ho yung nirelease ko. Ah? Ang nirelease ko doon, emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng AICS. In fact, the mayors came to me. We met there with the governor. Emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng AICS. It's emergency cash transfer. Kaya nga, ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit niyo pahirapan? Tatlong libo, apat na buwan, limang buwan, Senator, nagmamakaawa. Sir, Hindi niyo naman pena yun, sir. Pera ng taong bayan yan. Ma po yan. Madam Chair, if I may clarify again. First of all, Madam Chair, we'll, uh, I'll have Director uh, Wentz explain the details of what we've done with the list. But a while ago, I mentioned that we had problems with our financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. I NCR, ako. and. Uh, We have addressed that. Aminado kami there were delays to the commitment to the senator but we have all intentions of so paying those lists that have been vetted and clarified that have been checked already. But ako I put my admission that na delay yung iba because of what I admitted a while ago. We found out that uh, meron kaming late submission sa DBM ng aming cash requirements. But we assure you that in the second quarter we will clean that list, sir. Four months, five months nag-antay yung beneficiaries. 3,000 yung matatanggap nila pero nag-antay sila ng limang buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na mag sa lugar nila bago nyo i-release? Sen, sen, o sen hindi o kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, uh, to Director uh, Marie Angela uh, Gopalan, alam nyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon. No? kung kailangan ng social amelioration program pinapahanap niya kinokontakt niya ang LGUs dapat walang duplication walang iiyak na walang mabibigyan walang yan, walang halong uh, politika yan lalo lalo na po sa panahon ng uh, pandemya makakatanggap ng ayuda walang politika noon alam ni senator aym yan uh, dahil siya po ang chairperson ng uh, uh, social uh, justice nung panahon yon at mam ma kahit na si ma'am Aimee, meron po siyang kanyang uh, sariling uh, initiatives or amendments kung ano po yung kanyang uh, uh, gustong ito, patulungan at uh, ng mga lugar panahon ni Pangulong Duterte walang bawal sa kay Senator Marcos lahat po ay pantay-pantay walang bawal kay Senator Joel Villanueva walang bawal kay Senator Angara walang bawal kahit kay Senator Hontiveros noong panahon yon Binibigay po sa kanila dahil tulong po ito sa mga mahirap nating kababayan. Alam po yan ni Senator Aime, even the, during the last uh, few months ng administration ni Pangulong Duterte, lahat ng ni-request ni Senator Aime Marcos, ni-release po ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit ngayon pinipili? Kasi tulong yun sa mga mahirap. Sec Rex, wag, wag niyong gamitin tong opisina niya sa politika kung may plano ka pa sa politika. Madam Chair, categorically, I am not using the office for my politics and I categorically state that I am not running for any position this coming election. That's for the ka, record. Uh, okay. kailang, kailang election? This election, I am not running for any public office this coming 20, election. 2025? Yes. But uh, I'm not running for this coming election. It's the first time in 18 years. How about 2028? In 18 years. Madam Chair, I'll just direct you to uh, Director Wentz so that he can put forward yes, on the record go. the payout list. Senator Bongo, madam chair po, as of the moment po, as per discussion po, during the april to um, meeting po with you with your staff po we already provided the live file so that the office po, ni, o, office po, ni can access po, um, even po sa updates ng payout at sa mga schedule for the second quarter because we discussed already that you know, we committed to do the payouts as mo, most of the listahan in the second quarter But from the April 2 meeting po natin, and eventually up to the this date, we were able to settle na po almost 22 payouts for the record po, comprising po the 12.7% increase. And we still have to discuss po with your team po to discuss some of the listahan pa na kailangan po po natin i-troubleshoot kasi may mga mismatch pa po doon, Secretary, and then Madam Chair po. Um, Secretary Rex Gatchalian, you were mayor then, uh, Secretary Rex nung panahon ng most no, mayor ng uh, Valenzuela hindi naging selective ang uh, DSWD sa, sa panahong 'yon. Kung anong kailangan mong tulong sa yung bayan, sa yung siyudad sa Valenzuela, what is due sa inyo binibigay talaga. Walang hindi, hindi ka tulad niya. <laughs> August, Abril na ngayon. Pagmamakaawa yung Pilipino sa, sa tulong na 3,000. AX nga yan, di ba? Assistance in crisis at situation. Uh, uh, pe pera niyo ba 'yan? Uh, kayo ma'am. You pera niyo ba 'yan? Secretary. Sek, pera niyo 'yan? Madam sir, we don't treat it as our money. We know it's people's oh. money that okay. we But pera po talaga. sir, madam sir, if you can recall in the August union of politics. because of politics. Hindi naman ako kalaban ninyo ah. Huwag nyo damay yung mga mahirap. Alam ni Sen. Raimi yan. oh. Panahon ni Sen. Raimi, siya yung chairperson. Lahat ng ni-request ni, ni Sen. Raimi Marcos during the time of uh, President Duterte, pinagbigyan, binigay. Lahat walang delays. Ni isang araw, walang delay. Anong sinabi ni Senator Aminon even during the last few months of his, of uh, President Duterte's administration? Binigay! Check your records. You may check your records. Check nyo. Ano dyan yan eh? 2022. Tulong sa Maynila. Check nyo. Walang delays. Ni isang, ni isang araw, ni isang linggo, walang delays. Kasi tulong sa mga mahirap. Panahon ng pandemya yung SAP. E halos hindi nga kami matulog nun eh. Para mabigay lang sa lahat yung tulong na social amelioration program ng uh, gobyerno. Dahil pera ng tao yan. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahihirap yan. Balik nyo sa kanila. Please, Secretary Rex Gatchel Senator, we have no intentions of withholding. In fact, last year, ho, if you look at our disbursement rate and our obligation rate, nagamit po lahat yan. Alam nyo, I assure you that we will make sure, Madam Chair, that... Ang nangyayari ngayon, sasabihin nyo, walang pera. Walang cash. Sa lahat na nagikinig na DSW Regional Director, yun naman bang uniform answer niyo di ba? Walang cash. Hindi pa na-release. Pero pag... Pag... Paborito ninyo, ang politiko, uy! May cash na bukas. Pag sunog, ay, sorry, sir. Walang cash. Papainapan niyo yung Pilipino. Nasunugan na nga, back to zero. Walang pambili. Hindi walang pambaon. Walang pambili ng damit. Hindi makaaral. Papainapan niyo pa. Kasi walang cash ang DSWD. Pero meron kayong gustong i-pay out, may cash. Pag may, Ano nga yung kasabihan? Pag merong kung gusto, may paraan. Pag wala, may dahilan. That is your motto. TSWD. Ang problema natin ngayon, i-institutionalize natin ang AX. Ano natin to institutionalize? Para saan? Para kanino? Para ba sa mga mahirap? O para sa gusto ninyong tulungan? O para sa politiko? Yan ang dapat nating sagutin na nagaantay na sagot ang taong bayan. Alam nyo, naawa ako sa mga mahirap. Mahirap lang ha, papahirapan pa sana huwag naman pong gano'n. Kaya tayo na rito para batas ito, institutionalize ito. Pero kaysa sa batas lang natin ito, hindi yung mga may hirap pang makikinabang. Huwag na lang. Kawawa yung Pilipino. Kaya hindi tayo maasenso. Merong mga programa na makakatulong mapabilis ang serbisyo, ay bawa. Hindi ko naman sa pinagmamalaki. Andiyan yung malasakit center. Walang pili yan. Basta Pilipino ka, qualified ka, pumila ka lang doon, tuturuan ka ng social worker. Pagpatuloy nyo lang yung mga programa na makakatulong. Huwag nyong pigilan, huwag nyong sirain. Huwag yung pahirapan ng Pilipino. Pera po ng taong bayan yan kanila po yan, sa Pilipino po yan. Yun lang po, Madam Chair. Paki-update na lang po, Sir, sa mga nagmamakaawa sa inyo. Yung mga listahan ninyong sinasabi na just submit the list of qualified beneficiaries. Pinapasubmit nyo naman, pero baka maubos pa yung pamasahe nila sa kabalik sa inyong opisina, baka lugi pa sila sa 3,000 tatanggapin nila sa kabalik.